Kita ko po sa inyo yung bunga ng aking mga tanim na pakwan. Ito po ay ready for harvest na po mga kaibigan. Ayan o. Kita niyo po. Ayan. Ang laki na. Ready for harvest na po siya. Oh. Ang laki. Tatlo po ito. Isa po yan. Tapos, isa po ito. Ayan o. Ayan. Ayan. Ready for harvest na rin po siya. Ayan yung kanyang puno. Ayan, ayan yung puno niya. Tapos, ito po yung pinakamalaki sa lahat, mga kaibigan. Itong malaki oh. Ayan. Ito po. Malaki po. Ayan. Ang aking bunga ng aking pakwan mga kaibigan. Pwede na po silang i-harvest po na tatlong pirasong bunga ng aking pakwan. Ang ganda na, di ba? Meron pa po dito sumusunod. Ayan, mga maliliit pa po yan. Ayan. Ito na po mga ka-Solid North. Pitas ko na po yung bunga ng aking mga pakwan. Ito po oh. Ang laki po nila. Ayan, ito po yung pinakamalaki. Hinog na po sila. Ayan oh, kasi yung tunog pa lang po maramdaman mo talagang hinog na po sila. Ayan, very blessed po tayo kasi ayan, binigyan po tayo ng malaking bunga ng pakwan. Nakala ko hindi po siya lalaki ng ganito. Pero lumaki po ng lumaki ng ganito ang ating bunga ng pakwan. Ngayon po ay mapakinabangan na po natin.